Guys, yan. Kain na tayo ng mais kasi mayroon na, nagluto ako ng mais yan. Oh, mainit pa. Ayan, um, umuusok pa yan. Oh. Oh, yan, mais yan guys. Kaya kain tayo, halika kayo. Kain tayo ng mais. Alisin natin itong buhok nito kasi hindi ko gaanong naalis yung buhok. Kaya kailangan alisin natin para hindi sagabal pag kinakain natin. <laughs> Ayan guys, talaga ang sarap na magtanim-tanim, mayroong kakainin kapag namunga. Ayan guys, oh. Ayan na. Oh. Ayan. Oh, tingnan mo yan. Sarap niyan guys. Halika kayo, kain tayo ng mais. Halika. Kain tayo ng mais. Kain na tayo, oy, mais. Halika. Ha? Halika na. Kain na tayo ng mais. Ayan guys. <laughs> Kain tayo ng mais. Masarap ito kasi malagkit. Ayan, <laughs> may saging. Ang pangit ng saging o na over, uh, ano, ang pangit.
Eh, ano kang pala ang pangit?
Ayan, oh.
Pangit na mais.
<laughs> Pero pwede pa rin kakainin niya. Alisin lang yung ano, alisin lang yung ano yun, yung ano niya.
Oo, oras na.
Kanina kinain ko yung iba eh. Sarap naman.
Abo na ibang mo ay ano kang din ay.
Mm-mm.
Ikoy mas din tamawasan.
Wow. I-medium sa ah. Ayan. Nakutong.
Nakutong pa siya.
Ayan. Naoy, naoy, nakutong. Mayat na. Ayan. Kain sila kay ng mais. <laughs> Ayan. Kain na siya ng mais. <laughs> Ayan. Talaga. Mm. Yan, umusok, mamusak po. Asok pa lang, mas asok. Aw, mas asok pa lang. Ayan. Nakutong ng udom. Udom yan naganos pa lang. Tumbakon da nagigidan. Si Tilinakot. Ano ka pa di? Kinanda. Ah, purple. Ay niya, purple nga. Ano yun? Aw, purple samot eh. Adak nakapatanod imanta. Kinang-kinan di man, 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 manok. Ayan.
Maya tamo na.
Mayat lang din gagaon, mamis.
Sila kaya mo na nukaan din mais sa bayo sa nabayuon tan iwod babana. <laughs> Iwod panggaga na.
Oh.
<laughs> Sa di sa diyon na sa nabayuon si Kikitoy ay alho. Tulad din alho aya.
Para ko na.
Agay po mo sina sa bunon ah.
Wasam. Baka inanukan di ipis.
Ito. Bayuhon niya na ito. Yung ito. Alho. <laughs> Lusong ay kikitoy. Doy. Oh, maliit na lusong. Um, ay ito. Bayuhon nila kay yung ano yung kakainin niyang mais kasi hindi maka makanguya kasi walang ngipin. Hindi nagpapustiso kasi. Kaya yan. <laughs> Walang ngipin.
Wala,
<laughs> Panpungot. <laughs>
wala namang bagay na hindi mo lahat ng lahat naman eh.
O nga ron ah. <laughs> Oo nga.
Bulgar mo lahat.
<laughs> Sinabi na lahat.
Wala namang sekreto sa iyo.
<laughs> Walang sekreto.
Oh.
<laughs> Ayan. Sarap ng mais. Isupay adi lakuan. Ano, lakuan siyang palengke ng ngina.
Oh, di doon kan. <laughs> Dito na ang dami ng kumakain yan.
<laughs> Ano nga? Ilang minutos na. Ayan, five na pala. Ayan guys. Thank you so much guys for watching. Thank you. Ayan. Ah.